Ah. Okay daw.
Grabe yan, no? Wow!
Divine.
Saka na lang. Panalo ka.
<gasps> Guys, welcome back to my channel, Tito Doh. And for today's vlog is a different vlog and exciting vlog dahil meron tayong pupuntahan. Okay, bakit ba excited si Tito Doh? Saan ba excited si Tito Doh? Dalawang bagay na excited ako parate, mag-travel, tsaka kumain. <laughs> Ayan, so yung mga nakita niyong vlog ko sa mga followers ko dyan at subscribers nakakaunti lang, eh nakita nyo yung vlogs ko noong mga nakaraan ay nag-travel kami. Okay, so ngayon naman, puro travel nung nakaraan, ngayon naman ay puro kain naman for today's vlog. So we're so excited kasi today pupunta tayo sa isa sa pinaka masasarap na samgyupan dito sa Rizal. And that is Ibiang's. Okay, so I'm so excited dahil today matitikman natin ang samgyup na pinag-uusapan dito sa Morong Rizal. Bukod sa restaurant ko na Bistro Viajero, pinag-uusapan din ng Ibyang. So malalaman natin ngayon kung talagang masarap dahil magmumukbang tayo ngayon doon. Okay? So guys, see you there! Okay, yun na munang bahala rito ha. Alis na muna kami.
Wow. Okay. Okay. Salamat na lang sa lahat. Pahinga pamasahe. Uwi na lang ako.
Arte, arte. Oo nga.
Walang pera eh.
Dito ka uuwi oh. <laughs> Si Aaron nga sabi ko, Aaron, bahala ka na dito, sabi ng mukha niya kanina.
Nagtatanong nga siya eh. Tatanong sa akin.
Oy, di tayo, ay, yung isang dalawang grupo, yung isa sasakay, yung isa dito. Sino-sino sasakay rito? So, eto na guys, um, five o'clock, ay six o'clock na, and pupunta na kami sa Ibiang's, na kung saan hahataw kami ng kainan. So, tignan natin, interviewin natin to. Handa ka na ba? Gutom ka ba?
Sobra.
Etong isa hindi na to tinatanong. Ibyang, sumanda ang supplies mo. <laughs> Uubusin ito ang supplies.
I'm always prepared.
So guys, pagpasok nyo dito, meron silang alfresco. So doon sa labas, um, parang dine-in lang na ano. So pagdating nyo dito, ayun. Meron silang alfresco dito. Siguro dito kami yung upo kasi sinet up na eh.
A few moments later.
Nagdadatingan na. Ayan. <laughs> Ito nakakatakot dito eh. Oh. Ako. Grabe eh.
Wow. Thank you.
Hindi na kasya sa table.
Kasya lang sa tiyan ko.
Ito.
<laughs> Pero kasya sa tiyan mo.
Ang lawak pa nito.
Be, tumutuloy yung laway mo, be. Oh, wag naman sa table.
Pasagal tayo. Pero ito. Ano nga kunyari ano yan?
Maganda, maganda.
One, one.
Ano masasabi niyo sa Ibiang?
Ang ganda pala dito eh.
Ah, nine.
Oh, prepare nila yung alfresco para sa atin.
Bebe. One, two, three. Tingin ka tayo. One, two.
Wow.
Ganyan.
Yabang eh, oh.
Photogenic.
<laughs>
Okay wala.
Ano?
Okay yung wala.
Parang nagmum parang nagmumura ka eh.
Oh, unli lahat. Pati tong juice, ano po?
Yes po, sir.
Mas gusto yata nila yung cucumber.
Cucumber na.
Oh, y- pwede ba yung susunod? Puro cucumber na lang. Sige, mamaya na lang po. Ay, pwede po.
Sa'yo to, man?
Salamat.
Lord, salamat sa oras na ito, Panginoon, na binigay mo sa amin. Salamat po sa pagkakataon na ito na oh, yan, tusukin ko na lang.
Attack, attack, attack.
Teka lang, oh.
<laughs> Oo.
Mm.
Nagluto agad ng bacon. Di man lang nilagyan ng mantika.
<laughs>
Nagmamantika yan!
Mantika.
Nagmamantika yan!
Mantika.
Nagmamantika yan! Yung
Kahit konti lang. Kasi may sarili naman siyang ano.
Mm.
Huwag na tayo pag-awayan, guys, okay? So guys, we're here na sa Ibiang's at oras na para atakihin tong mga to. We're gonna try. Oh, ano, ano masasabi?
Ano ito eh? Yung kimchi. Kimchi.
Sabihin nyo na muna yung mga reviews nyo para mamaya makafocus na ako sa pagkain ko. Ayan na siya, nagluto na.
Okay siya. Okay, masarap.
Sa kuwan, sa lugar, okay yung lugar.
Ah, naging critic na siya, oh.
Ha? Oo.
<laughs> Salangan nyo na ng marami, ah.
Great. Okay itong lugar na to.
Rate one to ten, tay.
Ha?
Rate one to ten. Yung lugar.
Ah, one, one to ten.
Yes.
Nine.
Ay, matindi.
Mm.
Ah.
<laughs>
Okay to, na lugar. Eh, di ko pa naman natitikman ng mga kuwan, pagkain.
Ah, sige, mamaya yung food. Mamaya yung food, sige.
Pero mukhang masarap naman eh.
Be, niluluto yan, ah. <laughs> Parang di mo niluto, kinain mo na, ah.
Huwag mo lalakas.
So, busy-busy sila doon sa kabila, kaluluto. Tikman natin.
Sabi malutong pa.
Mm, sarap. Sarap.
Sarap ng ano, yung cheese.
Natin.
Yung mga ganyan luto na yan. Makakain ito pag hindi tinadtad eh.
Ay, may dito.
Ah, dali. Wow! Grabe yan, oh. Grabe yan, oh. Grabe yan, oh. Naibar. Wow! Grabe yan, oh. Ibyang, lagot ka. <laughs> Doon sus sukat kung magkano bayad kada hindi nyo nauubos. Kaya dapat lahat ng na-serve dyan maubos. Pero sa karakas nito, mukhang
Pati plato, madadali eh.
mukhang pati plato eh. Ito, papayat-payat lang to, pero iba rin karakas nito.
Hinabol.
Nag-away pa.
Hindi doon sa side namin.
Anli naman yan, boy.
Kain ko.
Tasty.
Mga loob yan mo.
Potato.
Eto.
Divine.
Yan.
Delicious.
Bago mo rito.
Tasty.
Kasi mabukas, baka
Anong gagawin niya?
Delicious. Tasty.
Sarap ito ah. Ano ito?
Delicious.
Ah, ma'am, yung ano.
Rice.
Divine.
Ito masarap.
Divine.
Pera talaga. Ito mga sausawan.
Delicious. Divine. Tasty.
Hmm.
Divine.
Nakasarap.
Ano tayo?
Ano nga, yun.
Pipino pang
Mm, okay.
Okay, okay.
Okay na, okay na.
Okay na yan.
Pwede ka mag-request
Dinadali ko.
Ay, ito ng palayaw pala niya ng pipino.
siguro. Mm, okay.
Magtiis ka sa tubig ay na.
Kasi ikaw lang uubos noon. <laughs>
Ano yun?
Ito, ito ang lulugi sa Ibias.
Tumaba na ako, Kuya Go.
<laughs>
Anis.
Dito, wala na. Wala na. Suko na sila.
Ceasefire na. Eliminated.
Ceasefire.
Suko na sila dito.
Okay.
Oh, ano nang food?
Okay. Pagkain okay. Oo.
The best.
Oo.
Happy yan? Oh, anong, ito yung mga cook natin eh. Oh. Anong judgment nila kaya? Yung totoo
Masarap.
Masarap ng timpla nila.
ah.
Masarap. Sa price, sa price niya talaga, panalo ka.
Right, guys.
Ako gusto ko yung kanin. Ito, sasabihin natin yung pinakagusto ko talaga dito.
Siyempre, nanguna na dyan yung cheese.
Una, oo, yung cheese, number one. Ang sarap-sarap ng cheese. Bulgogi, tsaka yung barbecue.
Go, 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 go.
Pag nilagay mo sa cheese, ako po, ito, kagaya nito. Ayan. Lalagay natin dito yan. Ito yung, ito talaga yung gusto ko kasi mahilig ako sa cheese. Oh. Oh.
Kami, kami sa napanlasa ko sa ano?
Mm. Wala naman yung inoki.
Barbecue yan.
Inoki.
Naiwan yun yung naiwan na niluluto. Ayoko.
The best talaga yung cheese.
Tama.
Oh, cheers.
Kaya nga nagugulay na ako.
I-cheers mo.
Ano?
Mm. Mm.
Hindi akin to, konti lang sa inyo yan.
Mm. Sarap mo kanin. Mm.
A few moments later.
Punta na ba siya sa tapat?
Charot. <laughs>
Bakit ka di ina na?
Bayad po ako. So, kamusta? Kamusta?
I feel tired.
Wow! Tired ka pa. Kamusta?
Busog.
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 Thank you, Ate Lydia!
Thank you so much.
So busog.
Hey guys! I'm back! So, nakabalik na ako dito sa bahay, dito sa resto, and um, tapos na rin ang aming uh, mukbang. Nakita nyo naman. So, bukas na ako mag-edit. So, pagod na ako. Nabusog ako. <laughs> Nabusog ako sobra. Thank you, Ibiangs. Ang sarap. So guys, bye! See you on my next vlog!